Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay mangingisda. Balikan po natin yung nilatag natin kaninang umaga po dito sa dagat. Yan. Yung iniwan po nating lambat. Kanina pong umaga ay marami tayong nahuli. Sana ngayong hapon po ay meron ulit tayong mga nahuli na isda. Tapos yung araw po ay pababa na rin. Yan po. Yan. Dahil ang oras natin ngayon ay four forty-five na po ng hapon. So samahan niyo po muli ako ngayon sa aking fishing adventure dito sa dagat. Let's go! Dala-dala na po natin yung ating lagayan ng lambat tsaka yung lagayan ng huli. Yan. Tapos may dala na rin tayong guantes para in case na meron tayong malaking huli, meron tayong panghawak. Ngayon po ay pa-low tide na rin. Yung mga tubig ay bumaba na. Ibas na naman po ngayon. Ngayon po ay sobrang lakas ng hangin. Halos araw-araw na po dito sa banda sa amin, dito sa Tiangwa, malakas po ang hangin talaga. Makikita natin sa ikot yan ng windmill. Sana po ay hindi masyadong rinig sa ating video yung hangin. Nilagyan po natin ito ng tela, yung kanyang pinaka-audio, para at least kahit papaano mabawasan yung tunog ng hangin, yung hampas ng hangin. Yan po. Yung mga windmill natin dyan, oh. Ang lakas ng ikot. Ibig sabihin malakas po ang hangin. Ah! <laughs> Balikan na natin. Yan, malapit na rin tayo. Lakad lang tayo ng ilang metro. Dito tayo naglalatag sa baba para mas malalim yung tubig, mas maraming malalaking isda. Ngayon po, nandito na tayo. Malapit na. Yung tubig dito ngayon ay maputik. Yan, gawa nga yan dahil sa bagyo. Kakatapos lang yung mga putik galing sa bundok, bumaba dito. Dahil dito lang tayo sa gilid-gilid ng dagat naglalatag. Yan. Maputik. Sana marami tayong nahuli. Gawin natin ay ilagay ko muna dito yung ating lagayan ng lambat. Ito po yung lagayan natin ng lambat. Yan. Ito muna ang ating dalhin. Tapos, ang gagawin natin, lagay na lang po ulit natin sa dibdib yung pang video natin. Ah, grabe, sobrang lakas ng hangin. Doon po ay marami nang nag... Ayun po si Tatang, oh. Sabay lagi natin nagpapandaw ng lambat dito o naglalatag. Ito na po yung ating lambat. Ito na. Yan, so umpisa na nating i-check kung merong huli.
Dalawang kamay ang gamitin natin. Grabe, ang daming dumi oh. Mamaya po natin tanggalin yung dumi. So, i-check muna natin kung may huli o wala. Ah, ah, nabatak siya. Wala banda dito. Lakas ng hangin. Naku po, nagkabali-baliktad. Nagkabuhol-buhol yung lambat natin guys. Sa sobrang lakas siguro ng hangin. Oh, daming basura oh. Ito talaga yung mga hindi maiwasan. Basura, ayan. Yan pa oh, basura pa. Ah, nagkabuhol-buhol. Nagkabuhol-buhol yung ano natin, lambat natin oh. Ito, may huli na isa. Uy! <laughs> Thank you Lord. Uy, may naligaw oh, pampano. May naligaw na pampano. Thank you Lord. Meron pa rin tayong huli na isa. May nagkapulo-pulo po siya, oh, nagkabalik-baliktad yung lambat natin. Dahil siguro sa lakas ng hangin. Pampano. Grabe siya, nagpaikot-ikot. Oh. Yan, ya. Ayun, buhay pa. Buhay pa pala to. Kala ko patay na. Buhay pa pala. Itong gagawin natin, ilusot na lang po natin ito. Yan. Pilitin natin ilusot. Dahil mahirap po itong ibalik sa butas. Mm-hmm. Yun, tanggal din natin. Ito po ay buhay pa. Malaki-laki po itong nahuli natin. Whew, thank you Lord. Nakaisa na po tayo. Yeah, one down. Hanap pa tayo dito. Baka meron pa kahit na nagkabulbulo yung lambat natin. Ayun o, daming basura. Baka meron pa naman dito. Ayun, meron pa guys. Pampano ulit. <laughs> Ayun pa, meron pa dun. Yun, pampano ulit. Hmm. Hindi pala ito pampano guys, talakitok.
Nalilito na tayo sa pampano at ano, talakitok. Pati pala yung nahuli natin kanina guys ay talakitok din. Na ano lang tayo sa pangalan, nalito na naman tayo sa pangalan ng pampano at saka talakitok. Dahil halos magkamukha lang sila. Pero ito po ay talakitok. Pati yung nakuha natin kanina. Ah, lakas ng hangin. Mm. Yun. Oops, pangalawang talakitok. Nakakadalawa na tayo. Talakitok. Ito pa yung kabasi. Pangatlo. Mamaya na natin tanggalin yung mga basura. Pagka niligpit na lang natin yung lambat. Unahin muna natin mga... Uy! Meron na agad lumutang dito oh. Ang laking buntot oh. Ano to? <laughs> Ayan oh. Wow! Nakahuli na naman tayo ng ganitong klase guys. Anong tawag nito sa inyo guys? Ganitong isda. Ito. Para siyang sea bream din pero iba yung itsura niya. Itim na itim. Ito patay na to. Ang tatalas din po ng kanyang mga... Ay! Ang tatalas din ng palikpik. Grabe, nagpalupalupot siya. Yun oh. Ah. Anong tawag nito sa inyo guys? Laki oh. Kala mo tilapia siya oh. Para siyang tawag dyan. Para siyang lapo-lapo pero malapad oh. Tatalas ng ngipin niya. Yan ang tawag sa inyo nito guys, tong ganitong klaseng isda. Ayan. May ulo niya, para siyang lapo-lapo na malapad. E, patay na po ito, silid na natin. Yun. Lalaki nung nahuli natin. Kaya lang, daming basura. Kailangan natin to linisan mamaya. Uy, ito pa oh. Wow, ang laki na naman. Woo, another sea bream. Yan oh, lalaki. Thank you Lord. <laughs> Ang laki na naman na sea bream.
Nakadali na naman tayo ng sea bream. Thank you Lord sa mabiyaya na namang araw na ito. Ayan o, pinasok niya oh. Ang lalaki ng mga huli natin ngayon. Wow, thank you. Ito po ay patay na. Pero yung hasang niya ay, ayan, pulang-pula pa. Ayan po. Lagyan natin sa ating lagayan. Yun. Nakakarami na tayo ng malalaki. Itong lambat kasi natin ay pangmalakihan. So malalaki lang po ang nahuhuli. Meron pa kayo dito. Yan, puro basura na yun nasa baba. Yan talaga hindi maiwasan pag nasa dagat. Ang basura. Yan oh. Tanggalin natin yan mamaya. Pagka niligpit natin. Ito. Kabasi. Nasakal siya. Meron pa kaya ditong malaki? Wala na. Ito, meron dito. Ano to? Uy, asuhos. Meron tayo nahuling asuhos o naligaw. Asuhos. Hmm. Yan, nakahuli pa tayo ng asuhos. Ay, pag pumasok. Yan. Ayan na, palubog na yung araw. Ay, ito pa, oh, meron pa malaki dito. Ano to? Yun! <laughs> Alakaak na malaki. Gaya na nahuli natin nung nakaraan. Ang laking alakaak to. Ay, alakaak, bugaong. Alakaak tuloy. Yan. Laking alakaak. Laking bagaong. Nagkasabit-sabit siya. Ilusot na natin to guys. Kasya naman po ito. Yan. Yun oh. Yun. Tanggal din natin. Laking bagaong. Ang laking bagaong nito. Yan, thank you Lord. Nakakarami na tayo. Silid natin sa ating lagayan. Yan. Ayos. Baka meron pa dito. Ayan na. Yun.
Yun, dito may kahoy pa oh. Pati kahoy nasama. Yan. Dito po ay wala na. Wala na dito sa dulo guys. Ayan, so iligpit na po natin ito. Dahil magtatanggal pa tayo ng mga basura. Ayan oh, mga basurang ganyan. Tanggalin natin. Let's go! Biyaya po ay nakahuli tayo ng malalaking isda. Jackpot na naman tayo ngayon. Ayan oh. Ah, ang bigat nito. Nasa three to four kilos din yung ating nahuli. O four kilos siguro, mahigit. Whew, lakas ng hangin talaga. Ayun si Tatang oh. Nagpapandaw rin siya ng kanyang pamante. Hindi na natin maabot ng video. Yan. So ligpitin lang natin po itong ating lambat para makauwi na rin tayo dahil pababa na rin yung araw, ayun oh. Para hindi tayo maabutan dito ng dilim. Ayan na! Woo! Ngayon guys ay tapos na po tayo magligpit ng ating lambat. Tapos natanggal na rin natin ang ating mga basura. Yung iba hindi po natin natanggal, doon na lang natin sa dorm uh, tatanggalin dahil inabutan po tayo ng dilim dito. Ayan, pagka tinanggal natin lahat dito, tsak, uh, hanggang gabi na tayo dito tapos wala pa tayong dalang flashlight. Ayan. Hindi talaga maiwasan yung sobrang daming basura, lalong lalo na pag nandito tayo sa gilid ng dagat. Si Tatang yun po, nagtatanggal pa rin siya ng basura din na nakasabit sa kanyang mga pamante. Yan. Ito guys, yung iba ay nilagay po natin sa sako. Yung iba ay hindi pa natin natanggal oh. Daming layak, daming plastic. Doon na lang natin tanggalin sa dorm para may tapon natin sa tamang tapunan. Let's go, uwi na po tayo. Oh, lakas ng hangin talaga. Yo. Ngayon guys, nandito na po tayo sa dorm. Kakauwi lang po natin. Yan, madilim na rin po. Ayun. Madilim na yung kapaligiran. Ito na po yung ating mga nahuli. Yan. Meron tayo ditong talakitok. Kanina nalito tayo. Ang tawag natin dito kanina ay pampano, pero talakitok po ito. Ang lalaki. Ayan o, ang lalaki ng ating nahuli. Ito po, hindi ko alam kung anong isda ito guys. Yan, paki-comment na lang. Ganito rin yung nahuli natin kanina umaga. Yan. Ano kayang isda yan? Yan siya oh. Ang nguso niya oh. Ito, sea bream naman, ang laki. Tapos ito, bugaong. Yan, so linisan ko lang tapos magluto na rin po tayo.
Ngayon po ay magprito naman tayo. Magluluto tayo ngayon ng iskabetse o sweet and sour na isda. Iluto natin yung iba nating nahuli. Yung iba linagay ko na po sa rep. Isalansan lang natin guys, para magkasya yung ating isda. Ayan. Pinutol-putol ko para magkasya. Ayan ang lalaki. Ating bugaong na malaki. Buti na lang malaki-laki yung ating kawali. Kaya nagkasya yung tatlong malalaki nating isda. Ayan, so prituin lang po natin ito para mamaya makapaggisa na tayo ng ating sauce. Ngayon po, nabaliktad na natin yung ating mga isda. Ayan, no? Meron na naman tayong pang-ulam, sweet and sour. Wow. Ngayon guys ay nakapagprito na po tayo. Maggisa naman tayo ngayon ng ating pang sweet and sour. Yan. Pinagsama-sama na po natin yung bawang, sibuyas, tsaka luya para sa bayan na po. Tapos yung pinagprituhan natin. Ayan. Kumuha lang tayo ng konting mantika. Ayan. Gisa-gisa lang muna natin ito. Ngayon po, ilagay na natin yung ating carrots. Ayan. Gisa-gisa muna natin to. Tapos maglagay tayo ng konting patis. Maglagay na rin pala tayo ng ating durog na paminta. Ayan, lagyan natin yung lahat, yung isang sachet. Saka natin halo-haloin. Gisa-gisa lang natin ito guys. Tapos lagay na po natin yung ating siling berde. Ayan. Hiniwa-hiwa na po natin yan. Lagay na rin po natin yung ating ketchup. Yan. Mm. Yan po, nagisa-gisa na natin. Lagyan na po natin ng tubig. Ayun. Saka natin halo-haloin. Maglagay na po tayo ng suka. Ito po ay tansyahan lang. Yan. Tapos maglagay na rin po tayo ng asukal. Pampabalance po ito ng lasa ng ating sauce. Dagdagan po natin ito ng asin. Ayan. Dahil konti lang po yung nilagay nating patis kanina. Tapos lagay na po natin yung ating cornstarch, yung pampalapot ng ating sauce. Ayan.
Hmm. So pakuluan lang po natin ito. Hmm. Tapos mamaya tikman natin kung ano yung kulang, kung tama ba yung lasa o tama yung pagkatimpla natin. Dagdagan na lang natin mamaya ng ibang ingredients pagka may kulang. Takpan po muna natin, pakuluan natin sa mahinang apoy. Ngayon po ay kuluan na. Ilagay na natin yung ating mga isda. Ito na po yung ating mga isda na prinito kanina. Yan. Ilagay na po natin para sabayan na. Ayan. Hiniwa-hiwa naman po natin ito para lahat po kami ay uh, makapag-ulam, hindi na kami mag-iihiwa. Sari-saring isda. Ayan. Yun. Yun. Ayos na po ito. Hindi na natin pa masyadong papakuluan kasi luto naman na po yung ating isda. Ngayon guys, kain na tayo. Ginabi na tayo sa dagat. Ito na po yung ating iskabeche. Ayan. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Binigyan rin pala tayo ni Paring Jester ng uh, bangus steak. Pasensya na po, medyo may langaw. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa akin na huli na isda. Maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw. Basbasan niyo po yung pagkain na sa aking harapan. Magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers, sa aking pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Kain po tayo. Tikman natin yung steak Paring Jester. Tapos meron tayong iskabeche dito. Sauce natin, oh. Sarap nito. Ayan. Wow. Yan po. So magkamay po tayo ngayon. Yan. Kain po tayo. Hmm. Ayos. Hmm. Ayos. Yung bangus. Hmm. Hmm. Ayos po yung ating sweet and sour. Malasang malasa yung kanyang pinaka-sauce. Sabaw natin. Ayan, oh. Thank you, Lord. Hmm.
<laughs> Nagutom. Woo! Nalaban, dinagyan po natin ito ng sili. Nalaban. <laughs> Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa palagi nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hmm. Kain po. Hmm. Ayos. Hmm. Ito, meron pa tayong ulo dito. Ubusin natin. Simutin natin yan. Yan, para walang matira. <laughs> Mukbang natin. Woo! Thank you Lord. Nakadali na naman tayo ng malalaking isda. Hmm. Hmm. Grabe. Napakalasa. Hmm. Hmm. Nagutom.